Hello, madlang people, shout out. May papakita na naman tayo na amplifier sa atin. Mga paboritong madlang people. Yan no. Ito siya, yung pangalan niya. Sounds Power. Yan. Yung likod niya, ho. Ito yung likod niya, madlang people. Yan. Transformer. Medyo malaki. Kasi yung out niyan, yan yung capacitor. At walong transistor. Itong transformer, madlang people, ay nasa forty-five volt yung out niyan. Yan no, sixty-five volt, ten thousand microfarad yung capacitor. Yan yung transistor, walo, walong piraso. Medyo malakas-lakas ito. Yan no. Hindi natin makita yung supply niya. Madlang people yung nakasulat kasi nasa gilid talaga. Pero nasa forty-five volt lang ito. zero forty-five. Ito yung harap niya. Marami siyang adjustable, adjustable sa microphone. No? Itong maganda, madlang people. Sa mga mahilig mag-sounds, ito yung bilhin nyo katulad nitong mga amplifier. Napakadaming pihitan ng microphone para na-adjust talaga yung boses sa, sa mic. Yan, no? Pangalan pala nito, madlang people, ay Sounds Power. Parang Sakura lang siya. Walang pinagkaiba sa Sakura na seven three three. Yung model pa rin niya, seven three three. Ginaya lang talaga ang Sakura. Oh, walang pinagkaiba. Sakura na seven three three. Ganun pa rin yung model niya, seven three three. Kaso Sounds Power yung pangalan. Yan, madlang people. Hanggang dito na lang.